Magandang araw. Sa videong ito ay mayroon akong gustong bigyang diin, lalo na kung anong gagawin kung i-park natin ang sasakyan na automatic transmission. Ang kotse ko ay Toyota Vios X L E one point three C V T twenty twenty-four.
Nung una kong video, sinabi ko na meron tayong brake pedal at saka clutch pedal. Dalawa lang yan. Tingnan natin ang setting ng ating shift lever na sa park. At saka ito namang handbrake ay naka-engage. Naka-park yan. Ngayon, isaksak natin ang susi. Tapos, apakan ang brake pedal. And then, pag naka-switch sa accessory, ito ang lalabas. I-press lang natin yung agree. Nasa iyo na yan kung mag-scan tayo. Masyadong malakas ang volume. Na natin. Ayan, naka zero dahil magba-vlog tayo, baka makapiright. Ito naman yung ating manubela. Ah, ito yung volume plus, volume minus, pahina, palakas. Ito naman yung maghanap din ng channel, ah, higher frequency o kaya pababa ng frequency. Ito naman yung ating mode. Ayan, naka-F M tayo. Pag pindutin mo ito, halimbawa, one press, tingnan natin ha, i-press ko. Ayan, radio. Isa pa, Bluetooth. So, kung mayroon kayong iPhone or ano bang uri ng cellphone, pwede kayo mag-Bluetooth kung Bluetooth capable ang iyong cellphone. Ngayon, pag paandar natin, siyempre nakaapak yung, ah, saan ba yun? <laughs> Hindi makita. Ito, aking paa nakaapak sa brake pedal. Yan. Paano ba saktong anggulo ito? And then, turn on. Pag naka-turn on, ayan o. Yan ang mangyayari. Tapos huwag lang patagalin. Ah, start kagad. O, pag naka-andar na, bitawan mo lang, kusang babalik itong susi. So, tingnan natin sa kaliwang mirror at saka sa kanang mirror.
Ah, may nag-comment pala, dapat i-demonstrate ko raw kung gumagana ba yung mirror natin. Yung control sa mirror ay ito yung kanyang knob. Pag kaliwa, pihitin mo lang ito sa kaliwa. Yan. Kung itaas mo, meaning itulak pataas, ito ang mangyayari sa kanyang mirror. Yan. Tulak pataas yan. Kung itulak natin pababa, ito lang. Hilain pababa. Hilain ko pababa ha. Yan. Tapos, halimbawa, pakanan or pakaliwa ang gusto nating i-adjust sa ating mirror, itulak ko lang ito pakaliwa. Tingnan nyo, itulak ko pakaliwa. Yan. Kung itulak natin pakanan, ito, i-, i-ganyan mo lang ba? Yan, pakanan, ano? Tingnan natin ay kanan. Yan. Pero para sa akin, ang tamang setting ko ay ito lang. Ibalik ko sa pakaliwa. Yan. Yung sa akin lang ha, nasa inyo na yan. Yung makita ko lang itong handle, yung handle ng door sa unahan at saka sa likuran. Pwede na sa akin yan. How about sa kanan? Ito yung sa kanan. Ang control sa kanan, uh, babalik tayo dito sa knob ito. Pihitin ko ito. Center yan. Pakanan, yan. Kanan na yan. Ganun din, kung itulak mo pa kanan, like ganyan, or itulak mo kaliwa, or itulak mo pataas, or itulak mo pababa, susunod din yung mirror natin. Halimbawa ito. Itulak ko tong knob sa pakanan natin na mo yung mirror. Yan. Itulak ko pakaliwa. Ayan. Itulak ko pataas. Pag sinabing pataas, ayan. Babalikan natin ating mirror. Taas. Yan. Kita nyo na. Ibaba ang knob. Oh, yan. Yung para sa akin, yung tamang setting ko ay ito. Depende kasi sa ano natin yan, height natin, yung tamang setting. Basta mas hiyang ako dito. Okay. Mainit na pala. I-on ko yung aircon. Ito yung sa fan. One.
Tapos ito yung sa lamig, thermostat. One, two, three. Gawin ko itong two. Saka ito naman, depende sa setting yan, sa gitna ko. Tapos yung control sa windows natin, kung may mga bata sa likod ng ating sasakyan, kung i-diin mo yan, naka-lock lahat ng windows except sa driver side. Kasi kahit naka-lock yan, tapos pindutin ko ito, yan, magana pa rin yan. Balik ko taas. See? Pero yung other three windows, nasa likod na dalawa, at saka itong sa passenger side, hindi yan gagana kung nakalock ito. Ngayon naman, balik ko, one press, tapos gagana na lahat yung windows. Ito yung lock sa pintuan, di ba? Ito parang kandado na naka-open, padlock na naka-open. Pag i-press mo yan, pwede mo i-open yung pintuan galing sa nakalock na pintuan yan. Pag pinindot mo yan, nakalock lahat yan, di yan ma-open sa labas kahit yung pasahero sa loob. Pero yung, yung sa side ko as a driver, pag emergency, pwede ko buksan dito sa loob. Pero sa labas, hindi yan mabuksan. So nakalock yan, open, lock. Ha. Ano ito? Meron pa ba akong hindi na ituro? Comment lang kayo guys, mga busing. Salamat pala sa nag-comment. Okay, pag-usapan natin itong shift lever. Ito yung park. Ito, ito. Ito yung paatras, reverse. Ito yung neutral. Ito yung drive. Para gumana itong shift lever, dapat naapakan natin ang brake pedal. Yan. Pedal yan. Okay, madali lang naman. Oh, reverse yan. Tapos, neutral, drive. Siya nga pala, anong gamit ng neutral? Ah, ito, balik ko sa neutral. Halimbawa, kayo'y tumigil na, galing nagmaniho. Diba, pag nagmaniho tayo, dapat naka-drive yan. Kung automatic. Kung gusto niyo namang naka-manual, itong shift lever, itulak mo lang. Kung halimbawa, tumatakbo kayo sa drive ng third gear, pag ginanyan mo ito, automatic, third gear ang lalabas sa ating, ah, ito ba? <laughs> Itong monitor natin.
One yan kasi about to start tayo. Pero para economical, nasa automatic tayo, drive position. So ganyan. Halimbawa, na, galing tayo sa drive position tapos tumigil tayo. Uh, siyempre kung galing sa drive, uh, assuming no, galing sa drive, ito nakababa na ito, hindi ito tatakbo pag naka-engage ang handbrake. Galing sa drive, gusto tayong tumigil, o di apakan ang brake pedal ng dandahan, titigil yan, no? Tapos gusto tayong pumarada, bago tayo mag-park, bago natin ilagay ang ating shift lever sa P or park position, dito muna tayo sa neutral. Yan ang tandaan natin para hindi masira ang transmission. Neutral muna. Pag naka-neutral na, and then nakaapak tayo sa brake pedal, i-engage natin ang ito, itong handbrake. Huwag pindutin ito. Ipag ganyan lang, pataas. Kita niyo ang, narinig niyo ang sounds. And then, saka pa natin ilagay sa park. Pag nakalagay na, nakalagay na sa park ang ating shift lever from neutral, tapos ito naka-engage na to, pwede na nating bitawan ang, i-release natin ang pag-apak sa brake pedal. Yan, nirelease ko na ito. So yan lang ang i-correct natin sa nakaraang video ko, hindi ko masyado na emphasize.
I hope meron kayong natutunan. Thank you.